Yo, what up? It's your boy Kid Casa. Yan, bali, ngayon pala, meron na, meron, meron sa akin nagbigay ng dalag. Ang dalag niya, no? Nag-iisip ako kung iihawin ko siya. Kaso malaki ito eh. Kaya, ang gagawin ko sa kanya ay ipapaksiw ko na lang siya para may ulam ako ng mga ilang araw. Yan, abang-abang lang, magluto tayo ng dalag. Yo, what up yun? After natin linisin ito siya, oh. May itlog. Ito siya, oh. Ang laki. Hmm. Ano, itlog. Ayan, bali ngayon, ano natin siya, papaksiw natin kaya abang-abang lang. And yun, after natin siya mahiwa-hiwa, ito na yung manok ko. Ay, manok yung isda, nadalag, kundi ko kundi ang ibulig. Ito. Oo. Kung ina, ang kapal ng laman niya, no? Ngayon, bali, ano natin siya, ipapaksiw natin para may ulam ako ng dalawang araw. Yan. Solid yan, no? Solid yung mga palo. Dalag yan, no? Paksiw na dalag. Luto ni Kid casatv. Abang-abang lang. Yo, yo, what up? It's your boy Kid Casa na nga. Ito, nalimutan ko nang ipakita sa inyo kung paano ko pinipare yung pagluluto. Ito, parte siya. Yan na. Ginisa ko muna sa bawang sibuyas luya. Yan, para talagang solid yan. Paksiw yan na dalag. Papaksiw natin, bango. Diba? Para walang langsa. Yan. Iba din sili. Yan. Bye, abang-abang lang. Ito yung cup ko nga pala. Yun siya po. Abang-abang lang. Yo, what up? It's your boy Kid Casa once again. Ito na. Ito na ang ating dalag. Yan. Yan. Medyo nangunti na kasi yung mga tropa rito, binigyan ko na eh. Si Dagul, si On George. Yan. Ba, siyempre, dapat pag may mga ganyang pulutan, dapat meron tayong gin. <laughs> Gin kalamansi. Inom naman tayo. Yan. So, paano ngayon? Iinom muna ako. It's your boy Kid Casa T V. Peace out. Bye-bye. <laughs> Shut na.